Hi! Ako si Jemmy mula sa Pilipinas at may nais akong ibahagi sa inyo, Ether Ocean. Isang makabagong platform ito na gamit ang OP Ethereum blockchain, kung saan pwede kang kumita, magpalago ng kita at magkaroon ng kontrol sa iyong crypto income, lahat ay desentralisado. Walang admin, walang middleman. Smart contracts lang ang gumagana, automatic at secured. Napakadaling magsimula. Kailangan mo lang ng crypto wallet tulad ng MetaMask, Trust Wallet, Token Pocket o SafePal. Magsimula sa halagang 0.0 mases 1 ETH at agad kang kikita. Diretso ang reward sa sarili mong wallet. Walang delay. Walang withdrawal process. At ang pinakaastig, kapag nag-refer ka ng iba, pwede kang kumita ng hanggang 90% sponsor bonus. Permanenteng nakatali ang referral link mo, kaya tuloy-tuloy ang kita habang umaakyat ka sa mga level mula Homestead hanggang Godfather. Mas lumalaki ang potensyal mong kita. Sa pinakatuktok, mahigit 191,000 Ethereum ang pwedeng kitain. Lahat ay transparent, ligtas at nakarecord sa blockchain. Walang risks, walang tinatagong kondisyon, crypto na maaasahan. Kaya, ano pang hinihintay mo? Sumali na sa Ether Ocean at simulan na ang iyong financial journey.